Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pa natin is DA64w Turbo. Ayan, so basic knowledge muna tayo about sa sasakyan to at sa mga sensors nito. At paano ba basically gumagana ito. At the same time, yung ibang parts na rin nito i-explain natin. Ayan, so hindi man lahat pero at the same time magka-idea kayo kung ano ang mga functions at gamit nito. So start tayo dito. Dahil automatic ang unit nito, may button yan sa gilid na overdrive. Basically, dapat naka-on palagi yan. May indicator naman yan sa dashboard. So ano nga ba ang gamit nito? Kapag naka-on yan mga boss, ina-allow natin yung automatic transmission na makapag-shift sa pinaka-high na gear. At magresulta yan sa fuel economy at less engine vibration at stress. At kung may magtatanong kung kailan ba pwedeng i-off yan, kailangan mo yang i-off during uphill at saka downhill. Bakit nga ba? Kasi nga, para magstay siya sa low gear, hindi mahirapan yung engine sa pag-akyat sa matitirik na lugar. At the same time, kapag bumababa ka, kapag naka-off yan, so naka-engage lagi siya sa low gear at hindi ka mahirapan na i-maneuver yung sasakyan sa pababa na daan. At dito mag-start tayo sa kanyang throttle body. May throttle positioning sensor, may map sensor at saka idle air control valve sa ilalim. Which is hindi siya sensor kundi actuator siya dahil may motor siya mga boss. At una natin i-explain is itong throttle positioning sensor or TPS. So ang gamit ng sensor na ito mga boss, siya yung nagsisense kung gaano kalaki ang opening ng throttle valve sa kanyang throttle body. At magfo-forward siya ng information sa ECU at yung ECU yung magde-decide kung gaano karami yung fuel na i-inject. Paano ba malalaman na sira na ang TPS? Gamit ang scanner, pwede mo tingnan ang live stream data kung nagfa-function ba siya kapag tinapakan mo yung accelerator pedal. At sinusukat yan by degrees. So kapag sira na yan, so minsan walang takbo, walang minor, or minsan namamatay yung engine. At dito naman tayo sa next na sensor, ito yung tinatawag na MAP sensor, Manifold Absolute Pressure Sensor. So sinusukat niya yung vacuum volume depending sa engine load para malaman ng ECU kung gaano ka-rich, gaano ka-lean ang mixture na ibabato niya doon sa engine. So kapag nasira ito or marumi, ano nga ba ang epekto? So marami. Isa na dyan yung high fuel consumption or low power dahil hindi na malaman ng ECU kung gaano kalaki ang engine load during acceleration sa engine. Kaya it's either lean or rich ang mixture na ibabato ng ECU. At lalo na sa mga automatic transmission gaya nito, minsan ito rin yung dahilan kung bakit hindi siya tumatakbo or may delay yung hatak dahil yung TCM or yung transmission control module is dito rin kumukuha ng signal. Sa paglilinis niyo, gumamit kayo ng contact cleaner or electric circuit cleaner. At dito naman tayo sa kanyang IACV or idle air control valve. So ito yung nagko-control ng hangin patungo sa engine during nakaminor ka. Dahil kapag nakaminor ka, nakasarado fully ang kanyang throttle valve. Diyan na magtatrabaho yung IACV dahil may bypass yun ng hangin galing sa air cleaner in relation sa kanyang engine temperature at saka sa kanyang engine load. Kaya during cold start or mag-on ka ng aircon is tataas yung minor. Kapag nasira ito or narumihan, ano ba ang epekto sa engine? So ang engine is maging shaky, so abnormal yung kanyang minor, up and down ang kanyang minor, parang humihinga, at mas worse, mamamatay yung engine. So sa paglinis nito, tulad ng map sensor, gagamitin kayo ng contact cleaner o yung electrical circuit cleaner. At dito naman tayo sa sensor na to, ito yung intake manifold temperature sensor. So siya yung nagde-detect ng temperatura sa intake in relation sa kanyang coolant temperature sensor. Kaya may kanya-kanya talagang trabaho yung mga sensors para maging efficient yung engine. At dito yung kanyang alternator. Paano ba malaman na nasa tamang kondisyon ang inyong alternator? So gamit yung scanner, pwede nyo tingnan yung kanyang voltahe. At dito mag-test kayo ng multi-tester. Aabot ba siya ng 13.5 to 14.5?
Yan yung pasok na voltahe ng alternator natin during nakaandar yung engine. At isa ring indikasyon na may problema ang iyong charging system is yung umiilaw yung battery habang nakaandar yung engine. So, ibig sabihin may problema ang iyong alternator. At kailangan din natin i-consider yung undercharge at saka overcharge. Meron kasi mga alternator na malapit na masira, so nag-undercharge siya, hindi na aabot ng 13.5 to 14.5 yung kanyang charging. Kaya mas maigi gumamit talaga kayo ng multi-tester. Dahil kapag overcharge naman, sisirain yung battery mo or mas worse, sisirain yung electrical parts ng sasakyan mo. So mas for that, punta naman tayo sa kabila. Makikita nyo dito mga boss, ito yung driver side sa Pilipinas. Pero dito sa Japan is ito yung passenger side. Dito yung turbo. Start na tayo sa pag-discuss sa mga parts dito. At dito mga boss, ito yung tatandaan ninyo. Sa mga DA64w turbo, ayan, makikita ninyo ito may hose dito. Ito yung sa vacuum niya. So may actuator yan. So kinokontrol yan electronically kung kanyan siya mag-open, mag-vacuum ng air para mag-open itong fuel relief valve. So yan yung actuator niya. At makikita lang natin to sa mga turbo unit. May ganito talaga yung turbo unit, pero yung hindi is walang ganito. So isa rin to sa mga titignan ninyo mga boss kapag hindi aandar yung engine. Kapag nasira kasi itong relief valve, minsan hindi aandar, maglo-low power kasi mahina na yung pressure sa kanyang fuel rail bar. Sa pag-diagnose nito, so make sure na itong hose na to is walang butas kasi yan yung nag-o-open dyan. Tapos yung kanyang return hose patungo sa tangke, tingnan nyo, may sisirit ba or malakas ba or mahina. Kapag in-start mo pa lang tapos ang lakas na ng sirit ng return, so wala talagang mabibuild na pressure dyan sa kanyang fuel rail. Kaya hindi makapag-spray yung mga injector ng atomized na fuel patungo sa kanyang engine cylinder, kaya palyado yung engine. Dito naman sa kanyang mga injectors mga boss, ayan, may dalawang wire lang naman yan. So tingnan nyo rin yan dahil minsan napuputol ang mga wires na yan at hindi na magtatrabaho yung isang cylinder kapag naputulan ng supply wire. Sa paglinis ng gasoline injector, marami namang tutorial sa YouTube. Pwedeng gamitan nyo na yan ng carburetor cleaner or gagamit kayo ng ultrasonic cleaning. Dito naman tayo sa kanyang turbo. So ang design pala ng turbo nitong DA64w is old type pa siya. Kumbaga gumagamit pa siya ng vacuum para mabypass yung sobrang boost ng turbo para hindi magkaroon ng overboost. At iba rin ang design nito sa typical na wastegate. Ito is gumagamit ng bypass. So dito dumadaan yung mga sobrang boost, tapos pupunta dyan sa hose na yan. Ayan, punta dito. At punta dito sa kanyang actuator at mag-open yan at ibabalik sa kanyang intake ng turbo. So same function siya as wastegate, pero yung wastegate is yung mga exhaust gases na sobra is binabypass para hindi mag-overboost or hindi masobrahan ang ikot ng turbine ng turbo. So yan yung pagkakaiba. Ito is boost controller at yung ibang turbo is wastegate controller. Ito naman tayo sa sensor na to. Ito yung tinatawag na camshaft sensor. So meron din crankshaft doon sa baba, pero hindi natin mapapakita kasi masikip. So kapag nasira ang mga sensor na yan, walang buga yung kanyang injector at walang kuryente yung kanyang mga spark plugs. Kaya dapat alam niyo talaga i-test yung bawat part at syempre alam niyo kung paano ito gumagana. Sa mga ganitong engine, ang unang-unang bumibigay dito is itong coil packs niya. Ayan, yung mga ignition coil nito. So sa pag-trouble nito, huwag muna kayong bumili ng ignition coil. Start kayo lagi sa spark plug. So spark plug reading muna. So kung may spark plug na maitim, halimbawa isang spark plug lang, so i-change siya sa isang spark plug na hindi maitim. At sa cylinder na yun, kapag umitim pa rin yung spark plug na pinalit mo, so ibig sabihin may problema yung ignition coil mo. At kapag hindi naman umitim yung spark plug na pinalit mo, so ibig sabihin yung spark plug na isa may problema. So papalitan mo yan lahat. At kapag nagpalit ka ng ignition coil, mas maigi palitan mo na rin yung spark plugs. At lastly, ito ang oxygen sensor or auto sensor. So ang makabagong sasakyan ngayon, dalawa na yung auto sensor. Minsan nga tatlo sa mga unit ng mga bago. Ang trabaho nito is nagmo-monitor ng nitrogen oxide at saka carbon monoxide, which is harmful sa ating mga tao at sa environment dahil isa ito sa mga pollutants. In order na malesen ito, gumamit sila ng mga sensor para ma-adjust din yung air and fuel mixture ng sasakyan. Kaya kapag nasira ito, tataas ang fuel consumption ng sasakyan mo at pwede rin itong linisan. So that's it. Sana may nakuha kayo. Thanks for watching at God bless sa lahat. See you at the next video.